Ito po, niluto natin, oh. Tingnan niyo po, mga idol. Ayun. Ito po yung tinatawag na sahang. Kinuha ng anak ko doon kahapon. So ngayon natin niluto. Dinala ko dito sa bukid, sa aming sakahan, para magluto nito. Ang sarap, oh, mga idol. You know, kain tayo. Ito yung ulam namin sa tanghalian. Ang sarap ng sabaw nito, manamis-tamis. Bagong huli yon. Saka buhi pa to. Niya ano ko na tiltigan ko, mga idol. Yun, ang sarap, oh. Ganito talaga ang paghila, mga idol, oh. Yun. Ito. Oh. Tingnan niyo po, oh. Ayan, ayan, mga idol. Yun. At ito iiwan tong dito sa pinakadulo nito kasi kinain to. Ito lang kainin natin, oh. Ito. Wow. Ang sabaw ko masarap. Wow. Nakuha. Good. Banyak. Iba may ha. Wow, sarap. Ang sarap ng ulam namin. Walang kataba-taba. Labay eh.
Ito talaga, Sacrifice pa tayo bago kumain.
Sarap ng sabaw nito. Oh. <laughs> Wala na, labay. Okay, salamat. Kain tayo, mga idol.
Kumain, sakripisyo Tayo.
Oh, ang sarap. Sarap nitong ulam nito.
Nababasag eh.
Ito yung sahang. Tinatawag na sahang. Itong laman niya, mga idol, oh. Ito yung tinatawag na taktakon, mga idol, oh. Yun. Taktak mo lang kapag kakain kayo. Yan.
Pakasarap.
Okay, thank you very much.